Binuo tong team na to para mag-champion. So kung hindi mag-champion, failure yung buong team. So yun ang kailangan baguhin talaga.
I'm expecting every tournament I play to be champions because I feel the effort I put in and that the team puts in is the effort of a champion.
Kung di nyo maabot yun, di nyo malalampasan yung naabot namin last time, wala kayong karapatan para i-representa ang Pilipinas.
Merong panahon, bata pa ako noon, laging naaapi, laging talo, di naging kampyon. Lahat ng emosyon, tinago at kinahon. Nanlamig ang loob, ayaw nang bumangon. Ngunit sa malayo, isang boses ang narinig. Daloy ng aking dugo, pintig mula sa aking dibdib. Sa gitna ng ingay ay sumigaw ang tatay ko. Aking anak, wag umiyak at wag na wag susuko. Ok lang yan, kahit lamang ang kalaban, wag mag-alinlangan na lumaban. Ang ating angkan, ipaglaban. Walang atrasan hanggang katapusan.